Naunsyami na naman ang pagsalang sa witness stand ni B I R Commissioner Kim Henares. Si Henares ang inaasahang magsisiwalat ng income tax returns o I T R ni Chief Justice Renato Corona. Para sa update, may report si Maricel Halili live mula sa Senado. Maricel?
Erwin, umaga pa lang ay nagpunta na nga dito sa Senado si B I R Commissioner Kim Henares. Bitbit ang income tax return itong si Chief Justice Renato Corona. Pero sa ikalawang pagkakataon, hindi na naman siya nakaupo sa witness stand. Sa ikalimang araw ng paglilitis, nagsumite ang depensa ng dalawang mosyon para maharang ang testimonya at paglalabas ng income tax returns ni na Corona. Hirit ni Justice Serafin Cuevas, hindi dapat talakayin ang umano'y questionableng yaman ni Corona dahil hindi naman ito kasama sa articles of impeachment.
Insofar as this impeachment. Maaari ho bang sa information na ipapile ng piskal ilagay niya, alinsunod sa balita namin, sa suspecha ko, eh ikaw ang dumukot o ganito. Hindi po, hindi po tatayo yan.
Naintindihan ho yun ng ordinaryong tao na merong accusation na ng ill-gotten wealth. Ngayon po, nung nag sumagot si uh, Respondent Chief Justice sa kanyang answer, eh, hindi naman ho strike out ito as vague.
Naungkat na rin ang pagiging istrikto ng senator judges sa tanong ng prosecutors.
Are you suggesting that we should allow leading questions, teaching the witness what to say?
Uh, that's not the suggestion of, uh, of this representation. It's just uh, uh, giving flexibility to, uh, to the prosecution. Uh,
Mukha namang nagtampo si Senate President Juan Ponce Enrile na iginiit na hindi siya nagpapaimpluwensya kanino man.
Kung sakasakali na hindi ninyo uh, matanggap yung aking uh, pamamalakad sa ating paglilitis nitong kaso na ito, ako po ay open ako na ako'y ibibigay ko itong aking upuan sa sino man na gustong pumalit sa akin.
Bilang isang veterano rin sa impeachment, eh hindi po natin talaga mapapaligaya lahat ng tao.
Sa, hindi naman sa
Erwin, binigyan naman ng hanggang alas diyes ng umaga bukas ang prosekusyon para makapagsumite sila ng memorandum para ipaglaban na dapat talakayan ng ill-gotten wealth sa impeachment trial laban kay Chief Justice Renato Corona. Erwin?
Maraming salamat sa iyo, Maricel Halili, live mula sa Senado.